Mga ipapasang batas ni JR Castillo at Makong Zitro kung sila ay maging official ng General Santos City. Una, hindi na ikukulong ang mga magnanakaw. Dahil pag mapatunayan na magnanakaw, puputulan na ang kanilang kamay.
Spicy meat. <laughs> Yeah, boy.
Pangalawa, ang pagbugbog ng mga napatunayan na ng rape hanggang sa mamatay ito. At ang babugbog sa kanila ang mga relative na kanyang ni-rape.
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
Pangatlo, ang pag-firing squad sa mga mamatay tao.
Nabe! Nice.
Pag napatunayan na ang taong yun ay pinatay na walang dahilan, papatayin ka sa pamamagitan ng firing squad.
Tama kayo, tama kayo.
Pang-apat, ang pagbibigay trabaho sa mga drug pusher. Bibigyan ng trabaho ang mga drug pusher at pag hindi pera nagtino at napatunayan na ganun pera ng ginagawa nila ay papatayin sila sa pamamagitan ng pagloblob sa kanilang ulo sa tubig hanggang sa mamatay ito.
Solohin mo yan!
Panglima, ang paglatigo ng mga bully. Pag napatunayan na nagbabully ka ay lalatiguhin ka sa harap ng maraming tao ng 100 bisis. Pang-anim, ang pagkakalat ng basura. Pag napatunayan ka na nagkakalat ka ng basura, magtratrabaho ka ng isang taon na walang sahod.
Solohin mo yan! Solohin mo yan!
Pangpito, ang pagputol sa dila ng mga scammer. Pag napatunayan na scammer ka at nagkasala ka talaga, puputulan ang dila mo para di ka na makapag-scam at pag inulit mo peren aalisin naman ang mga mata mo sa pamamagitan ng pagdukot na walang anesthesia. Pangwalo, gawing legal ang prostitusyon.
<laughs> Yeah, boy. Yeah, boy.
Para di na sila magtatago at gagawin na silang regular na prostitute.
Tama kayo, tama kayo. Tama kayo, tama kayo.
Pangsyam, ang pagkulong sa mga lasing. Pag lasing ka at nasa daan ka pa ay ikukulong ka harap ng publiko at gagawin katatawanan, tingnan lang natin kung ulit ka pa maglasing. Pangsampu, ang pagtahi ng bebeg sa mga chismosa at chismoso.
Pag ako naging kapitan, mga marites sasahuran ko.
Bakit?
Mahirap magbantay sa buhay ng ibang tao.
Pag napatunayan na chismoso ka or chismosa, tatahiin ang bebeg mo na gamit ang makina sa pananahi. Ang batas na yan ang ipapasa namin para sa ikatatahimik ng bayan ng General Santos City.
Ay, naku! Ay, naku!